Yan mga bro, mga sis. Yan ang pasalubong ng aking bayaw na bunso na si Randy. Galing siya ng Japan. One week sila doon din, no?
Oo, nagbakasyon silang pamilya.
Nagbakasyon silang magpamilya. Yan ang pasalubong sa amin.
Yan po. Yan, mga, mga ano, chocolate.
Mga chocolate.
Tsaka ano to, cup noodles. Galing po ito ng Japan. Laksan.
Galing po ng Japan.
Ayan.
Yan, masarap.
Salamat sa biyaya. Sabi mo.
Mm, sige na, salamat sa biyayang ipinagkaloob nyo sa amin, Ran. Pag tuwing aalis kayo, lagi kaming may pasalubong ni kuya mo.
Ayan po, oh. Ayan. Ayan po, oh. Ang dami.
Yan.
Tapos ito po, meron ding mga may kape, cup noodles, chocolate.
Yung sa eroplano daw yan.
Oh.
Madami daw silang maano.
Pero ito talaga mismo galing ng Japan talaga dito.
Kaya nga.
Ano?
Yan.
Ayan ang mga pangalan. Mahirap nga. <laughs> Ang naiintindihan ko lang dito itong mga ano eh. Vanilla white.
Yan.
Masasarap po ito, mga bro, mga sis. Ayan po. Meron din pasalubong din sa apo ko po. Meron.
Mm.
Ito, may, may shoes pa. Nasaan na ba yun? Ayan o. Ayan o, shoes. Ayan.
Shoes para sa aming apo na panganay. At saka yung chocolate nila.
Ayan po.
Kunin mo din yung chocolate din nila.
Ayan, shoes. Adidas na.
Yan. Adidas na shoes.
Ayan po. Pang para sa apo ko po ito. Ilan taon na ba si Maye?
Para sa aming apo panganay. Nine years old.
Uh, pang na oh. Ang ganda oh.
Yan.
Mura daw po kasi sapatos doon.
Mura daw mga sapatos doon.
<laughs> Magagan.
Kaya lang di sila makapag ano ng para sa amin kasi ang dami ng bagahe na.
At saka nagpabili sa kasamahan sa work.
Dahil maraming nagpabili ng mga taga-opisina. Samahan sa work niya. Yan.
Yan, ito po, yan yan. Yan.
Chocolate naman to para sa aking mga apo.
Yan po.
Yan. Bigay ng aking bayaw na bunso na si Randy.
Galing Japan.
Galing Japan.
Yan po.
Pagpunta nila, ibigay ko to.
Oh.
Yan. Ito ang sa amin.
Yan.
Marami-rami to.
<laughs>
Ay, uh, love na love nila ang aking anak na bunso.
Yeah, with almond.
Na si Kimi.
Mm.
Yan.
Masarap yan, mga with almond.
Masarap to.
Ito masarap daw, sabi nila. Ito.
Itong masarap, di ba? Kinain na nga natin ng kinain.
Oh, may almond.
May mga almond at saka itong cup noodles na seafoods.
Ito masarap din daw. Seafood.
Yan.
Sarap yan, oh.
Hmm, alam mo, paborito.
Init tubig lang katapat niyan.
Paborito ng anak mo, kaya yan.
Mm.
Alam mo naman, favorite nila ang iyong anak na bunso. Yan. Sinishare ko lang po sa inyo ang aming blessing. Always lagi po kaming may dumadating na blessing sa amin.
Mm. Masaya lang po. Hindi naman po pinagyayabang.
Masaya lang po kami.
Sige.
Hindi po namin to pinag, mayabang pinakita.
May,
Yung papasalamat lang kami. Sinishare lang namin ang mga blessing na aming natatanggap.
ayan.
Basta kahit munting bagay na pinagkaloob sa'yo, ibinigay sa'yo, magpasalamat ka. Kaya kami nagpapasalamat kami palagi sa Poong Maykapal, sa lahat na matatanggap naming mga blessings, kahit kagaya po nito, nung nakaraang araw din, mayroon din, di ba?
Kagaya po nito. Mm.
Yan. Salamat. Marami. Sa uulitin.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po.